Mga boss, welcome back to my channel.
Up. Welcome back to Eagle
At for today's video, ay share ko sa inyo yung experience ko na nadisgrasya ako ng motor kahapon, mga boss, para maging lesson learned sa ating mga owner ng Click. Pero sa ngayon, welcome to my father, my beloved father, mga boss. Lutuan niya naman tayo ng special. So, nag-prepare na siya ng mga lamas, mga boss. Oh, say watch out!
What's out, mga boss?
<laughs> So, tingnan natin yung ginaluto ni Papa, mga boss. So, mga boss, as usual, mga boss, pag weekend, yung favorite namin ni Papang, yan, balbakwa.
Tanduay yun niya, boss.
Pero special yan, mga boss, kasi mayroon daw itlog ng baka.
A few moments later.
So, isi-share ko sa inyo yung experience ko kahapon. Disgrasya tayo sa motor, mga boss. At actually, tatlong beses na akong nadisgrasya sa motor at ito yung pinaka kinabahan ako dahil nga hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. So, yung pauwi na ako kahapon, mga boss, ang nangyari ay ang takbo ko is nasa 70 to 80 lang naman. Pero nung pakurbada na ako, may napansin ako sa motor ko, no, parang hindi naga-minor. So, sa awa naman ng Diyos, nag-brake ako ng padandahan hanggang sa medyo hindi na mabilis yung takbo ng motor. Pero yung motor, kahit hindi ko ginagas, is tuloy pa rin yung pag-akyat ng gas, no? Kumbaga, kahit na hindi ko na ginagas at naka-brake ako is umaandar pa rin ang motor. Ang pagkakamali ko lang, mga boss, ay sa kagustuhan kong huminto ay piniga ko pati yung front brake ng aking motor. So dahil doon ay bigla akong sumemplang, na-slide yung motor at ako'y pagulong-gulong sa kalsada. Buti na lang at may helmet tayo, nakapantalon at naka-jacket ng makapal. At nagpapasalamat nga pala ako doon sa mga taga-Simuay ng mga brothers natin, no, na tinulungan ako. Tinulungan ako mapatay yung motor, tinulungan ako sa pagulong-gulong ko sa kalsada. At ayun, mga boss, so ikukwento ko sa inyo kung ano yung naging problema ng ating motor.
Ito yung ating motor mga boss. Kunti lang naman yung naging damage ng ating motor. Gas-gas lang naman dito. At yung para sa left and right signal na tanggal. So pupunta tayo ng shop ngayon, hanap tayo ng pwedeng ilagay dito. Tapos mga boss, yung naging problema ko kasi mga boss kahapon, dito sa throttle ba ito? Itong handle dito. Handle. So tumatakbo ang motor kahit hindi lang naka-gas, no? Yung guys, so kumbaga tuloy-tuloy, parang pinipiga na hindi pinipiga, kumbaga ganun ang nangyari. So ito ang naging nakita ng mekaniko na problema mga boss dito sa throttle box o throttle body kung tawagin. Nung binaklas ito dito sa ating Honda Click mga boss, ay yung parang bilog sa loob na pag pinihit mag-open or mag-close pag ginagas, nabarahan ng something kasing laki ng ulo ng star screw mga boss. Medyo maliit lang konti dito mga boss, na kulay itim na plastic. Sabi ng mekaniko is part yun ng throttle na natanggal siguro sa pag tawag ito, sa pagbiyahe <clears throat> na maalog ang motor. So dahil naipit yun mga boss, hindi siya nagmimiro kasi nga naka-blockage, na-block siya, no? So yung motor tuloy-tuloy lang sa paggas. At sa awa ng Diyos mga boss ay ako lang, no? Ay wala akong pasahero. At nagpapasalamat ako ng marami yun sa mga tumulong sa akin. So ang gagawin natin ngayon mga boss ay papa-cleaning natin itong motor, pakakarwas, tapos pa-change oil. At yun mga boss, sana maging lesson ito sa ating mga boss na ugaliin natin na magpalinis, no, magpa-cleaning ng ating mga motor. Ang instruction sa akin ng mekaniko ay every month daw palinisan yung throttle body or anong mga dapat ipa-check dito, no. Tapos ito okay naman ito, nilinisan nila na rin nila dahil nga, no, sayang daw yung panglinis na binili natin sa kanila kahapon. 350, 300 pesos lang yung hiningi nila sa aking labor mga boss, no, paglinis nito pati yun. Pero dinagdagan natin, no, dahil napakalaking tulong yung ginawa nila sa atin dahil malayo nga sa city yung nadisgrasyahan natin. At buti na lang, no, nandun yung shop na, actually yung shop na yun mga boss, natulungan rin ako dati, yung Honda Wave pa yung motor ko na nadisgrasyahan ko. Yun naman is naipit yung kadena, pero hindi naman ako sumimplang, muntikan lang. Pero sila rin ang tumulong sa akin, kaya may tiwala ako doon sa shop na yun. Salamat, no, doon sa Simway na shop na yun. Hindi ko na nakuha ang pangalan pero dalawang beses na ako natulungan nun mga boss.
Paka-wash muna ako ng motor mga boss at magpapa-change oil. At nagpapasalamat din ako sa misis ko, no, dahil nung tinawag, pero bago ako tumawag kay misis mga boss, sinigurado ko muna na okay ako, nakakatayo ako, lahat ng parte ng katawan ko chinek ko, yun, maliban sa masakit lang yung katawan ko. So tumawag ako kay misis na <laughs> nadisgrasya ko at yun nga, no, to the rescue ka si misis, no, pumunta siya doon sa area at tumawag rin siya ng mga tropa niya, no, mga kaibigan niya na malapit sa area para kahit papaano mayroon tayong mahingian ng tulong in case na hindi maayos yung motor at pwede nating iiwan. Ganon din sa mga tropa natin, no, na mga kakilala natin na malapit din sa area na tumawag din tayo para magbabaka sakali na kung in case emergency wala tayong malapitan ay pwede natin silang hingan ng tulong. Car wash mga boss. Kuy kuy. Battle scar ng motor. Tapos punta tayo ng shop dahil pa-change oil tayo mga boss. Ito yung galing sa Honda Click. Honda Fully synthetic. So, tapos nito, diretso tayo ng shop pa-change oil.
Nga mga boss, no, ang pinaka lesson learned talaga dito na natutunan ko ay wag isa walang bahala, no, yung maintenance ng ating mga motor. Actually 29K odo na itong motor ko mga boss at isang beses lang ito na linisan, no, na check yung kwan, kahit yung filter niya marumi na masyado kaya pinapalitan rin doon sa shop. Pati yung throttle ko na yun, ngayon lang yan nalinisan. Pero yung kwan mga boss, okay pa naman yung mga pump belt. Pero sabi ng sa YouTube, no, 29 kilometer, 29K odo dapat palitan na yung mga yun. So sa sobrang pagtitipid natin mga boss, yung ano, muntik na tayong mag-goodbye Philippines, <laughs> muntik na maging alamat. Kaya isang lesson learned mga boss na kailangan yung may maintenance, cleaning, maintenance check yung ating mga motor. Ito ay masakit na lesson, no, sa ating buhay pagmumotor na hopefully sana hindi na maulit at maging lesson na rin sa akin, no, na kailangan Itong kasangga natin sa buhay ay kailangan rin nating bigyan ng importansya at alagaan din, no? Dahil well, hindi niya naman kayang alagaan ang sarili niya, kundi yung may-ari sa kanya. So hanggang dito na lang ang vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat. 2,000 subscribers na tayo mga boss. At kahit man hindi tayo masyado nag-upload ng ating mga videos ay patuloy pa rin ang pag-akyat ng ating subscribers. So, thank you.